Good morning, mga ka-guys. Nandito naman tayo sa umagang ito. Good morning. Maraming salamat, mga ka-guys, sa lahat na bumili sa aking pandesal sa umagang ito. Ako'y pauwi na dahil ako'y tapos na sa aking pagtinda ng aking pandesal. Maraming salamat sa lahat-lahat ng mga suki, hindi suki, ang bumili. Thank you. God bless sa inyo. Yan mga guys, pauwi na ako. Dahil para makapahinga na naman tayo mamaya. Kukuha naman tayong panibagong hapon ng mga matitinda natin na iba-ibang mga matitindang tinapay na naman, mga ka-guys. Dito tayo sa Barangay Niugan, naglalako ng pandesal si Mahirap na Vlogger. Shout out sa iyo, shout out. Yun, si Manong ah. Kuhaan natin na vlog para no, shout out din si Nanay. Ayan mga ka-guys. Ito mga ka-guys, paki-share at paki-subscribe ang ating YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ayan si Gwapo. Shout out sa iyo, Gwapong Maglolo. Shout out sa inyo. Hello guys. Look at me guys. Guys, look at me. Nandito ka sa aking vlog sa umagang ito. Ito mga guys, oh. <laughs> Paki-subscribe mga guys ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger mga guys, at paki-share na rin po. Ayan mga guys. Shout out mga ka-idol. Ayan, mga ka-idol. Wala sana ditong pandesal mga guys na binta sa mga kantin-kantin na ito, mga bilihan kong mga pagkain. Mahirap magbike na ano, palustrid-lustrid na ang mga bike natin. Kasi naghakal-hakal na. Alas 7 sarado mga ka-guys. Nag-alis ako lampas ng alas 5 mga ka-guys. Ngayong alas 7 sarado makatapos. Shout out mga ka-guys. Yan oh. Apay daw mga ka-guys. Sorry kung magalaw ang aking vlog. Yan naman. Shout out din sa lalaking itong pinya papaya pakwa na yan. Okay. Okay, tatapusin ko na kasi ano, that's it lang. Maraming salamat mga guys.
Sana po makasuporta naman po kayo sa aking YouTube channel na lagi kong hinihingi sa inyo ang aking pagbablog na mabigyan akong subscribe at pag-share ng YouTube channel. Paki search na lang po sa YouTube channel natin. Ang pangalan ko ay YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Mahirap na Vlogger po ang ating YouTube channel. I-search nyo lang po ang YouTube channel. Makikita nyo yan, Mahirap na Vlogger, makikita nyo ang picture ko dyan. Maraming salamat po. God bless sa inyo lahat. Thank you.